Pito na ang patay dahil sa pananalasa ng Bagyong Helen. At hanggang ngayon, marami pa rin sa mga apektadong probinsya ang lubog sa tubig baha. Ikwento mo, Naomi Dayrit.
Hanggang baywang pa rin ang baha sa ilang barangay sa Hagonoy at Calumpit, Bulacan. Pero ang mismong tubig na nagpalubog sa kanilang probinsya, siya nila ngayong ginagamit para sa araw-araw na gawain. Sinasalok nila ito para panligo, panlaba, panghugas ng plato at maging pangsaing. Sa dami ng biktima ng baha, pila sa opisinang ito ng Pag-ibig sa Malolos para mangutang. Ang mag-asawang Dionisio at Toneth de la Cruz, mangiyak-ngiyak ng aming makausap. Bukod sa kanilang bahay, nalubog din sa baha ang negosyo nilang pagawaan ng paputok.
Yung mga item namin nasira lahat.
Tulad ng?
Baha. Yung panghanap buhay.
Nasa higit kalahating bilyong piso ang nawasak ng hanging habagat sa agrikultura sa Bulacan. Maaraw na sa Pampanga kaya balik eskwela na ang mga estudyante sa Masantol at Macabebe, pero baha pa rin sa halos 200 barangay sa probinsya. Mas dumami pa nga ang apektado dahil sa pabugso-bugsong ulan kagabi na dala ng Bagyong Helen. Ang pamilyang ito napilitan ng mangatay ng aso para may panglaman sa tiyan. Sa Dagupan, Pangasinan naman, 3 linggo nang walang pasok ang mga mag-aaral. Muli kasing tumaas ang bahang idinulot ng habagat dahil sa Bagyong Helen. Ang mga residenteng ayaw lumikas, kinakailangan magbangka para makapunta ng bayan. Humupa na ang baha sa Cagayan, pero ekta-ektaryang pananim na mais ang hindi na mapapakinabangan. Aabot din sa mahigit 20 poste ng kuryente ang natumba dahil sa bagyo. Ilang bahay din ang nabalot sa putik matapos ang baha. Sa Baguio City, santambak na basura ang tumambad sa mga taga City Camp Lagoon matapos malubog sa lagpas taong baha. Pinag-aaralan na ng city government na bawasan ang drainage na nakadirekta sa lagoon para maiwasan ang pagbagsak ng tubig doon. Naomi Dayrit, News 5.